Hello, hello, good morning. Sa atin lahat, magandang umaga. Ayan, dito kami sa unit. Ngayon pala, tumawag yung ninang ko. Ngayon, ngayon lang. Ngayon, <clears throat> may gumagamit ng pangalan ko. Tapos, nangha-hack daw. Ngayon, nahack yata yung ano ng manugang niya. Pero hindi ko na babanggitin yung pangalan ng ninang ko sa manugang niya. Ginagamit sa panluloko yung ano, at nangha-hack yung pangalan ko. Kaya kung meron nang hack sa inyo or nanghingi ng kung ano man bagay na sa inyo at ginamit ang pangalan ko, hindi ako yon. Saka hindi ako nanghihingi ng tulong, nang hindi rin ako nangha-hack. Ito yung number pala na binigay ng ninang ko. Ngayon, maging aware lang tayo. Ginagamit yung pangalan ko at nangha-hack siya. Ito yung number niya. Ito yung pinanggamit ng pang-hack. Parang nakuha niya yata ng pera sila ninang ko, medyo malaki yung manugang niya. Kaya awareness tayo ngayon. Ito. Ito yung ano, ang number ng ginagamit sa ngayon is 099169674 244. Yan yung ginagamit ng nangha-hack ng kung ano man GCash o ano, hinahack daw. Tapos pangalan ko yung ginagamit. Ulitin ko, yung number niya, maging awareness lang tayo, lalo sa Pilipinas. Kasi ako wala akong ginagamit ng number ng roaming nang galing sa Pilipinas. Ang inano ko lang is yung number ko rito sa bansang ito. Yan. Ito yung number. Ulitin ko, 099169674 244. Yan yung number ng manloloko at ginagamit yung pangalan ko. Awareness lang tayo ha. Hindi po ako nanghihingi ng tulong at hindi rin po ako nangha-hack. Lalo-lalo na yung mga panloloko na yan, hindi ko po ugali yan. Kaya awareness lang po tayo. Papasalamat pala ako sa ninang ko at sinabi niya sa akin na ganun pala nangyayari din sa Pilipinas. Ginagamit na yung pangalan ko sa hindi maganda. At nanloloko na. Okay, maraming salamat. Hanggang doon lang.